Sa number five, simbahan sa Banwa sang Valladolid of Vil- Valladolid ang ginkawatan. Pagpangawat ang nakuhaan sang C C T V video. Isa ka lalaki ang nagsulod sa simbahan sang Our Lady of Guadalupe sa Barangay Poblacion sa Banwa sang Valladolid, hindi mag, ah, para magpangamuyo kundi para mangawat sa Martes ang hapon. Makita sa kopya sang closed circuit television camera kon C C T V footage ang pagbitbit sang lalaki sa isa ka Kevler portable Bluetooth speaker nga ginabulubanta nagabalor sang, ah, ten thousand pesos. Ginagamit ang nasambit nga speaker sa mga area mass sang parokya. Ginsiling ni Police Captain Bonifacio Galvez Junior, ang Deputy Chief sang Valladolid Police Station, nag-agi sa entrance ng simbahan ang suspect kag nagsulod sa kumbento kung sa diin niya ginkuha ang Bluetooth speaker. Naka long sleeve shorts, nakakalo kag shades, kag may dala nga helmet ang amo nga lalaki. Makita man sa C C T V nga nagpalagyo ini dala ang speaker sakay sa motorsiklo. Suno kay Galvez, padayon ang investigasyon sang, sang P N P sa suspect nga tubtob karon wala pa sang identity. Nagayo ang simbahan kag kapulisan sa kung sino man ang nakakilala sa amo nga lalaki o kung gintanyagan sa nasambit nga speaker nga magpakig-angot sa ila agod ini ang gileyon nga ma-recover.
Ang ginamonitor naton subong, ma'am, kag gina kuan naton diri sa aton pumuluyo nga if in case nga may ara kay sing may may tanyag sa ila sang sining nga mga kasubong nga item is uh, kung pwede magpahibalo sila sa aton para at least ma-follow up naton, ma'am.